What is up, you guys? Doctor Momentum here, and right now meron na naman tayong panibagong video. So ang pag-uusapan natin ay napaka daming nagtatanong nito, Doc, saan ba maganda mag-invest ngayong twenty twenty-four bull run? Okay, pero bago ang lahat, review muna natin si B T C. As you can see from this lower time frame, malapit na naman mag-breakout yan to one hundred seven thousand seven hundred eighty-one resistance level. And as you can see sa mga familiar na pattern dyan, this is cup and handle. And as you can see sa daily, what is happening, what did happen? Uh, previous resistance is one hundred four K. And as you can see, nag-breakout dyan. And nagkaroon tayo ng rally. So, Doc, saan bang resistance niyan? So, hindi ko alam yung resistance yan, guys, kasi wala namang past resistance. This is an all-time high chart. So, all we can do is based on the whole number and probably Fibonacci, pero okay na yung whole number. one hundred ten thousand is the next resistance, and based sa pinapakita ng candle, one, two, three, four, five, five green candles. So, we can expect a red candle within this week because limang kandila na yan. Ang healthy uptrend ay magpapahinga at magpapahinga. Okay? So, R S I seventy overbought, which signifies strength and momentum. Okay? And right now, as we are speaking, I think it is gonna break an all-time high and it will print an all-time high again. Okay, so sagutin na natin. Ang dami mo pang, uh, sinasabi, Doc. Sabihin mo na kung saan maganda mag-invest. Okay, so sasagutin na natin yan. Are you ready, guys? So, ang pinaka maganda mag-invest ngayong twenty twenty-four bull run is, are you ready? Drum roll. Eto na. Learn. Okay, marahil hindi nyo ini-expect itong aking sagot, pero hindi ito scam, mga boss. Ito ay totoo base lang sa aking experience sa merkado. So Doc, bakit pinakamaganda ang learn ngayong twenty twenty-four? Di ba dapat sa crypto na kami nag-i-invest? Para sa akin, kung ako ang tatanungin, uunahin ko ang learnings. Bakit? Kasi pag ikaw ay natuto, maiiwasan mo yung sunog or Malilesen yung risk na ikaw ay masunog. Number one, pag ikaw ay natuto, ikaw na mismo ang magmamanage ng sarili mong portfolio. Papayag ka ba na yung pinaghirapan mong pera, yung pinaghirapan mong, uh, pagtrabahuhan na pera, tapos dedepende ka lang sa iba, sa recommendation ng iba? Lahat tayo nanggaling dyan, pero ang gusto kong ipakita sa inyo is posible kayong maging informative o posible nyong matutunan yung technical analysis pag kayo ay nag-aral.
Gets kick.
Okay? So, Dok, mahal masyado ang pag-aaral. Hindi po. Marahil mahal dati, pero ngayon sa mga video natin, hindi ko pinaplug yung video natin o pinopromote, pero parang ganun na nga. Sa mga videos natin, libre po yan. Pinagtsatsagaan po natin yang i-edit at libre po yan nating ibinibigay dahil galing din tayo sa pagiging newbie. At gusto ko po i-shorten yung learning curve nyo, kaya tayo nagbibigay ng ganyang mga videos. So all you have to do is, uh, play that videos and learn from it. Pangalawa, bakit yan ang pinakamagandang desisyon na gagawin? Because it will increase your chance of success. Okay? And it will be your accountability. Kasi pag tayo ay bumili, halimbawa sinabi ni, ni, ni Guru number one, okay, buy tayo dito sa X R P, pa-breakout na guys, on the way to three pesos yan. Tapos bumili ka ngayon. Pero ang nangyari, nag on the way to two pesos pala, nakabili ka sa two sixty-seven. Ang mangyayari ngayon, maninisi tayo dahil sinabi ni Guru at nakinig tayo sa kanya. Pero ang totoo niyan, parehong may kasalanan ang both party. So mas maganda kung tayo ay mag-i-invest muna sa learnings. That way, hindi na natin kailangan dumepende sa ibang tao. Dahil yan po, pera natin, pinaghirapan natin at, uh, pinagtrabahuhan natin ng oras-oras, otso oras. Tapos, i-rely lang natin yung financial decision natin sa taong hindi naman natin kilala.
Okay? So, hindi ko po kayo sinisisi. Ako po ay nagdaan din dyan, pero ang gusto ko pong sabihin is posible po kayong gumaling dito sa trading with time and knowledge. Okay? So, ang tinuturo po natin dito is matuto kayong tumayo sa sarili nyong desisyon at sa sarili nyong mga paa para hindi na po kayo magre-rely sa ibang tao. Okay? Kaya po tayo naglalabas ng mga free videos, pero hindi ibig sabihin free, cheap. Ito po ay premium videos. Okay? Kung bibigyan nyo po ng oras yan, mag-i-increase po ang tsansa nyong mag-survive at mag-succeed dito sa crypto market. In fact, pag tinanggal nyo yung L, ang lalabas dyan ay earn. So, you learn before you earn. Yun lamang po. Salamat sa lahat ng followers natin. Doctor Momentum out.